Magkahawig na magkahawig na sina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Pag kayo ang soulmate, magkakamukha nyo ang isa't isa. At dagdag pa na isa din ang cause dahil lagi din silang magkasama. At nakakakilig din ang next episode ng Can't Buy Me Love dahil si Belle ay nagtatrabaho na sa Binondo at nandun din si Bingo. At hindi alam ni Bingo na nasa Binondo lang si Caroline. Kita ang pagod at breakdown ni Caroline dito. At habang nasa tabi ng basurahan si Caroline, mukhang nakita ni Bingo, sabi pa nga niya ay singaling.
At habang nakaupo sa
At sabi pa ay baka hindi dahil hindi naman magtatrabaho doon si Caroline. At nung nakalayo na si Bingo at nang tumawag naman si Caroline na Bingo, dahil haka-haka ng mga netizen na baka si Caroline ang karapat-dapat na mamuno sa kanilang kumpanya.